Hmm.
Ang bango ng palay.
Pero yun ta anong bagay?
Oo, yan bahay niya.
Ah.
Pero yun yung pinakang bahay niya, yung sa kabila.
Saan?
Doon yung kanina pinakita ko sa'yo.
Hindi ko na hindi ko maano.
Ito yung taniman niya lang ito dito.
Hoy!
Aray.
Bago ko ang tobi aron.
Tol!
Ha?
Ihaw tayong mais, tol!
Sabi, Hoy! Oo, nabot ka.
Ala ka. Lamig dito,
Gampang wala ron.
Tay.
tol, ah. Tol, ang aso, tol.
Ay, tay. Tay, imong bagay tay?
Hoy, inama ko gubog sa ayro na yang mo.
Mm. Doon ka na natutulog sa kay Manong Nunoy.
Oo.
Very good, very good. Dito lang ikaw pag-araw.
Oo. Kung adlaw iya ko ay ga kwando kandingan eh sugod ka akong mais katuho.
Oh. Opo. Mm, happy Father's Day, tay.
Hmm.
Ah.
Ayun pa yung isa.
Ah, bigas to.
Bigas, oh, supply mo.
Ay, salamat niyang tol. Ay,
Ayan, oh.
Hmm.
pamiligan kas Ginoo.
Amen.
Ah.
Tol, may dala akong taga radyo, taga TV.
Ah.
Radyo. Taga radyo.
Ah.
Si Kaibahang Darwin Tapayan ni GMA.
Ah.
Oo, ga-interview daw siya sa iyo. So ito Kaibahang Darwin, raya ro anang pangabuhian ni tatay.
Hmm.
Oo.
Na discovery namon ra dahil sa may nagpaabot man kamon. So every time nga may blessing man kami hay ginasirad gid anamon sa tatay.
Ah. Eh, ako mati kay nahina ako ay sa kung ba ka mo yung yung patagawa.
Mm. Da kami kaina.
Ah, may tawo ko nung obra.
Oo. Mm. Ay iba 'yon, iba 'yon.
Ina Ah, ibat ah.
Mm, mm, mm. So yun, yun ang yan ang sitwasyon ni tatay dito.
Oo.
Dito siya nagkakaingin.
Oo.
Oh, palay niya yung dati
Wa pa gabunga ra tol, ah, Agosto gid siguro.
Agosto Patol.
Anyong ugta ra tay?
Wa pa gabunga ay wa pa nga gapig.
Kaninong anyong ugta?
Ay, Nonoy.
Ah, nagaano man lang
Nonoy ang ako.
Nonoy Nonoy Agustino.
ikaw, gabantay?
Agustino.
Mm.
Ano asawa ay akong umankon doon.
Oo.
Ah, adi ka to mag-istar kay kapitan.
Oo.
Yung bahay na yon na dinaanan natin, yun yung bahay na pinagawa ni ni Kuya Nonoy Agustino.
Oo. No. Oo, Agustino.
So doon siya nakatira talaga.
Yung kapitan.
Mm.
Mm.
Pero kay gusto rin ni Lolo na magpangabuhi ng matawhay ay nagatanom-tanom man iyara sa ano.
Eh. Oo. Ay ga tano mo ako at mga balinghoy, ah,
Mm.
Mm.
butaw, alukano, saging.
Oo. Oo.
Karos piyak mo damo akong saging eh, malinghod gani pa, way
Mm.
Opo.
magugang.
Parang naubos ng mais mo tay ah.
Ubos ka di kanding, ni ay nunoy mang kanding doon.
Hmm.
Yatigs doon hay doon yung kanding ro ato kaunon doon.
Ay, ginapabuo nga ni na akong kiin.
Tay.
Do yung kanding aron ni Uncle Nonoy, ro yun yun ra aton ibaligya, bukon yun it mais.
Kon hitaw ka to ni pwede.
Ay, ambaw mo tumambok maton ambal ni kapobring Archie manay tumambok manay imo nga kanding dahil sa imong sa mais nimo.
Oo. Ka.
Mais.
Ah, kara ka mo mag-agi ng pagtuya ho.
Oo. Ah, di kara.
Ah, Sa pa.
Mhm.
Oo. Nami tatay mo nga mga palay.
Anong klaseng palay doon, tay?
Ay ma.
Bisaya ito.
Bisaya, ay, mahumot din kung tugunan mo.
Bisaya.
Oo.
Mm.
Sabi, tawan tagaling kung makaani ako.
Oo. Kulay itom doon anang kwan?
Agto iya ka mo.
Ah, ay bibigyan daw tayo pag ani.
Kulay itom anang ah, ano no?
Ha.
Kulay itom do bugas na bukon.
Oh.
Kulay itom to tay ang bigas niya. Kulay itom.
Puti.
Puti,
Ah, puti man.
Puti.
yung parang kamuros.
Kung gilingan, gilingon ba?
Mm.
Mm.
Puti.
Matamis ito, mahumot.
Hmm.
Matamis at mahumot.
May bugas nga ni ko mo dala.
Oh, jasmine rice yan.
Oo.
Oo, ma mahumot yan, mahumot.
Ah.
Mm.
Apat gali ka mo.
Ito si Kaibahang Darwin sa GMA, Kalibo.
Mm.
Oo.
ah.
Kumusta ikaw iya, tay?
Mayad man.
Oo, di ka ra ikaw ga katugog?
Ito ko gatugog kung gabi ho.
Ah, ang gabi.
Oo.
Kung kung wahi nga ulan, iya ko man.
Di interview ana ikaw na. Okay, ana.
Mm.
Ay gatugo abi ay pako man lang abi ng atop ko ang payag.
Ah.
Mm.
Okay lang, okay lang.
Pero dati yan, tas tatay ito.
Oh.
Hmm, dati dito.
Iya ka din kakatuog dati.
Dati tagagto kami yan. Nagto.
Pag umuulan, ay
Mm.
Ito ko natugog oh.
doon yan, doon sa kabila natutulog.
Oh.
Sin
Balinghoy na ako nun hinog tanom hinaga nga ginupod kita.
Mm.
Karon ako itanom sa taas oh, kato sa may tupad ka naga nga ron.
Ah, doon mo itatanim.
Mm.
Oh. Pag
Agoy nga lamok. Kanamiton gid amana ro kuan it bisita.
Mga tumanara.
Tunto na mo.
Alaga mo pati lamok?
Ah, tao, wa tao. Sa tagon tarotol.
Ah.
Ay.
Kapanugod nga ni tawo.
Ngani tulay. Pa- Abi ko alaga pati nimo ay lamok ay.
Ah, di di tak mo ilaga kani busik na. Alagaan ko yung palay ang mga ba, balinghoy, saging.
Oo.
Ta gihit-gihitan mo kung makatanom.
Kaya mag-video ako doon. Ah.
Mm.
Ah, tagalin mo muna 'yon.
Heh.